So magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapalerista. Pag-usapan natin etong si Pangulong Bongbong Marcos, ha. Bakit hindi siya mapabagsak ng mga Duterte? Ha? Eh alam naman natin na lahat-lahat na ginawa ng mga Duterte, ng kampo ng Duterte, ng mga aso ng mga Duterte para etong si PBBM ay mapabagsak. Pero hanggang ngayon, siya pa rin ay nanatiling presidente at matatag na hindi mapabagsak ng kahit sino man. Kasi kung tandaan natin ha, tandaan natin, isa-isahin natin ha. Una, ha? Una, etong si dating Pangulong Duterte, naglunsad ng Maisog, ha? Maisog Rally. Etong Maisog Rally na to, eh monthly nila ginagawa to. Rally dito, rally doon, Maisog Rally. Ang pinaka-adhikain nito ay banatan si PBBM. Sa katunayan, dyan sinabihan ni Duterte si Pangulong Bongbong Marcos ng bangag. O kaso ang resulta, ayun, napahiya. Kasi yung mga lugar, yung mga city, yung mga municipality, yung mga probinsya, eh hindi na sila binibigyan ng permit. Ayaw nilang magpagamit yung mga munisipalidad dito sa Maisog na to para pabagsakin si PBBM. Kaya ang resulta, ayun, walang nangyari. Pangalawa, ha? Pangalawa, naglunsad sila nung pulburon video. Yung pulburon video na yun, AI. Halatang halata naman na AI. Sabi nila, eto na raw magpapabagsak kay PBBM. Marami nagsabi na etong si PBBM, eh talagang may ebidensya raw ng pagiging addict. Kasi nga eto yung video na pinapakalat nila. Kaso ang nangyari, ultimong mga DDS hindi naniwala sa video na yan. Ultimong mga vlogger na DDS hindi naniwala. Kasi nga ayaw nila ng mga ginagawa ng ganyan ng ibang mga DDS na mga tanga na gagawa ng AI para mapabagsak si PBBM. O anong resulta? Ayun, hindi pinag-usapan. Napahiya sila. O pangatlo, ha? Pangatlo. Eto na naman. Ha? Eto kay Zaldy Co. Meron pinalabas si Zaldy Co ng mga statement at idinadawit niya si PBBM sa flood control na siya raw ang mastermind. Apat na video yan, inilabas ni Zaldy Co. Kaso, ang resulta, ayun, pinagtatawanan siya ng taong bayan. Hindi naniniwala sa mga statement niya. Kasi unang-una, ikaw ang pinaka nagnakaw dyan. Pero sinasabi mo, walang napuntang pera sa'yo. Pero ikaw ang pinaka magnanakaw dyan, Zaldy Co. Diba? Kaya hindi ka kinagat ng tao kasi alam nila na kasinungalingan yung mga sinabi mo. O, pang-apat, ha? Eto naman kay Imee Manotoc, ha?
Binanatan niya si PBBM sa rally ng INC. Kung ano-anong mga kasinungalingan ang pinagsasabi, kung ano-anong kasiraan ang kanyang binanggit, at kung ano-anong akusa ang kanyang isiniwalat. Kaso ang resulta, napahiya etong si Imee Manotoc. Kasi yung mga tao, imbis na maniwala sa kanya, ayun, binatikos siya ng todo. Kasi nga, dang dahil sa politika, nang dahil daw sa ambisyon, eh nagawa nitong si Imee Manotoc na banat-banata yung kapatid niya sa harap ng mga Pilipino. O kaya ang resulta, si Imee Manotoc, ayun, pinagtatawanan ng taong bayan. Kasi nga, yung pinakita niya ay hindi makapilipino. Ibig sabihin, hindi aprobado sa ugaling Pilipino yung pinakita ni Imee Manotoc, which is totoo naman talaga. Kaya imbis na hangaan siya, siya ngayon ay pinagtatawanan. Kinukutya at nilalait na mahaba ang baba at ampun pa raw siya dahil nga siya kasi ang nagsimula. Normal na saktan yung mga supporters ni PBBM kaya ipinagtanggol siya. Kaya ang resulta, si Imee, ayun, binaha ng mga batikos sa social media niya. Etong mga to ang mga nakikita natin na mga paraan ng mga DDS o ng mga Duterte para mapatalsik si Pangulong Bongbong Marcos. Kaso hindi nila napagtagumpayan. Kasi nga, yung taong bayan ang nasa likod ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi sila papayag na ang isang magaling at matapang na presidente na nagbulgar ng anomalya at korupsyon sa gobyerno ang siya pang mapapahamak at makukulong. Itong ginawa ni PBBM, hindi ito nagawa ni Duterte. Hindi niya ito nagawa kasi duwag si Duterte, walang bayag. Hanggang salita lang si Duterte, hindi niya nagawa to. At hindi niya talaga ito ginawa kasi alam niya madadawit yung anak niya na may 51 billion. Yan ang totoo dyan. Kaya ang nangyari, dahil hindi kaya ni Duterte, si PBBM ang nagbunyag. Kaya ang resulta, believe ang mga Pilipino kay PBBM. Pwera na lamang doon sa wala ng 4,000 na mga DDS na siya ang patuloy na sumisira at bumabanat dito kay PBBM. Pero sa katunayan, karamihan ng Pilipino ngayon ay saludo kay Pangulong Bongbong Marcos. Mapa BBM man yan, mapa-loyalista man yan, mapa-pinklawan man yan, mapadilawan man yan, eh believe kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi nga, ibinunyag niya yung matagal ng kalakaran sa gobyerno na hindi natapos-tapos ng kahit sinong presidente. Isipin nyo, ha? Kung hindi si PBBM naging presidente natin, nako, Tuloy-tuloy na pagyaman netong si Zaldy Co at etong si Harry Humba Roque. Tuloy-tuloy ang pagyaman nito sa Pogo. Kung hindi si PBBM ang naging presidente, yung mga buwaya ngayon sa gobyerno na naiipit, yung mga senador, yung mga kongresistang naiipit, patuloy ang pagyaman ng mga yan. Yung iba pang senador, patuloy mambababae ang mga yan kasi nga meron sila pambayad sa babae nila. O ngayon, tahimik sila kasi alam nila sa December ay lalabas na ang warrant of arrest nila. Kaya etong mga senador na to, tahimik ngayon. Kasi alam nila malapit na ang kanilang kabulyasuhan. At yung pambubuhaya nila sa gobyerno, si PBBM lamang ang nakabulilyaso sa kanila niyan. Kaya pinipilit nilang patalsikin. Kaya pinipilit nilang pabagsakin. Para nga naman, kapag hindi na si PBBM presidente at yung magnanakaw na yung presidente, eh balik na naman sila sa dati gawin nilang pagnanakaw. Balik na naman sila sa dati gawin nilang pambubuhaya sa mga proyekto ng bansa natin. At balik na naman sila sa nakagawian nila na gagaguhin na naman at dadayain na naman ang mga Pilipino. So pasalamat tayo at meron tayong presidente na gaya ni PBBM na talagang nagtatanggol sa mga Pilipino. Hindi siya pumapayag na apihin ang mga Pilipino ng mga politiko ng mga buhaya na gaya ng mga kakasuhan na ngayong December. Kaya ang nangyari, ang resulta, si PBBM, dumami ang kanyang taga-suporta. Kaya hindi, kahit ultimong Iglesia ni Cristo ay hindi siya kayang pabagsakin. Kahit Iglesia ni Cristo nasabi solid daw, ay hindi umubra kay PBBM. Kasi si PBBM ay suportado ng majority ng Pilipino at hindi lang ng Iglesia ni Cristo. Kahit wala na Iglesia ni Cristo kay PBBM, basta nandyan lang ang Katoliko at majority ng Pilipino, hindi nila mapababagsak yan. Kasi si PBBM, pinoprotektahan ng Poong Maykapal kasi alam niya na si PBBM ang magdadala rito ng totoong pagbabago sa Pilipinas. At sinisimulan niya na yan sa pagpapakulong ng mga buhaya. So next year, abangan natin next year, baka may babaeng magnanakaw na makulong ha. Abangan natin yan. <laughs> So hanggang dito na lang mga kabibi, huwag niyo po kalimutan, pakisubscribe po itong YouTube channel natin. Salamat.